Na kasi sila. Sana magmilagro ang Diyos at makita ko sila. Kahit man lang papaano ay may mahingahan ako ng problema ko.
Ah! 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 Diyos ko, yung pera ko! Miss, pasensya ka na. Miss, nasaktan ka ba? Ako, okay ka lang ba? Nasaktan ka ba? I'm sorry, ha?
Okay lang ako, hindi ako nasaktan. Yung pera ko lang kasi nahulog eh. Kailangan na kailangan ko pa Kailangan ko kasi yung pera ko na yun eh.
Huwag na, huwag na. Huwag na. Huwag na pulutin yan. Bibigyan na lang kita. Sandali lang, ha? Miss, ito. Sa'yo na lang. Kunin mo na.
Ang dami naman ito. Miss, pasensya ka na. Uh, hindi naman makapal yung mukha ko, kaya lang. Hindi ko natatanggihan. Uh, gipit na gipit kasi kami sa pera ngayon eh, na ospital yung daddy ko. Siya lang yung natitirang pamilya ko.
Ganun ba? Kawawa naman kayo. Alam ko yung pakiramdam na yan. Nung hikahos pa kami ng nanay at ng kapatid ko. Alam mo kung kailangan mo pa, pwede ko naman dagdagan.
Hindi, hindi, Okay na ako, okay na ako.
Ito, kunin mo na ito sa'yo na.
Salamat. Ah, hulog ka ng langit. Salamat talaga.
Sige. Pasensya ka na talaga. Sana gumaling yung daddy mo.
Ah, miss? Ano pangalan niyo?
Mm. Kara. Kara Amor.